Magandang oras po sa lahat-lahat. May nagtanong ka, Biboy, ang mga Trinity ba yan ay meron ba yan mga laman sa loob at mga uh, dasal at mga mutya? Siyempre meron po yung laman, no? Kaya alam nyo ba kung gaano po kalakas ang Trinity, no? Malakas po talaga ang Trinity at ginawa po natin itong Santo Kristo, yan, magkabaliktaran. At dito po sa itaas, maglalagay po tayo ng Noana at saka Noano. Ang ibig pong sabihin, siya po si Papa Jesus at yan din po si Mama Mary sa pangalang uh, pangalan Amang Diyos Infinita sa pagka-animasola, sa pangalan Diyos Amang Diyos Infinito sa pagka-animasola. Animasola. Ang ibig ko pong sabihin, yan po ang kanyang mga lihim na pangalan. Sang, uh, siyang po ay kaluluwa, no, o animasola. Yan. Kaya yan, meron niya mga ukit. Yan, Papa Jesus, Alpha at Omega, at yan po ay kidlat ng ox. O yan, hindi pa yan natapos. Kaya sa nagtanong ng ating gamit, ah, magkano, dapat meron talaga kayong picture, no? Yan, screenshot nyo yan, ipasa sa akin kung ano ba talaga ang inyong mga tinatanong. Sample nito, yan, mga ganyan. Screenshot nyo po para malaman ko kung magkano. Ito po mga aking mga gamit, ito po talaga ay mga malalakas, no? At sigurado pong putian at white god. Alam niyo ba kung bakit? Ang mga dasal dito sa loob ay original talaga na nakuha sa libreta, no? Yan. At ito na ngayon, kaya itong Holy Trinity ay hindi pa natapos. Huwag yung smulin. Dahil meron itong karga sa loob yan. Akala nyo kung wala lang, tingnan nyo wala. Pero meron yan opera. Meron niyang karga sa loob. Kaya medyo ano siya, hindi na masyadong mabigat, no? Kaya ito ay hindi pa natapos. Yan, yan po ay, no, napakagandang ukit po ni ano, ni Mama Mary, no? Pwede din Santo Niño yan. At yan ay Aram Akdam Aksadam, Roma o Triple A. At ang sa likod po nito ay Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Yan po ay twenty-five Angel. Tandaan nyo po, ang Sator Arepo Tenet Opera Rotas, twenty-five Angel po yan. At yan na ngayon, pag natapos ito, uh, baka sabihin po nila ay wala pong na, yan laman na yan, no? Uh, maingat ko yan, inoperahan. Yan, sa loob. At saka itakip yan, ibalik. Pag nakatapos, ay ganyan na po siya, oh. Yan. Meron niyang lihim na karunungan o kinakarga si Ka Biboy sa loob. Kaya kung hindi nyo napansin, akala nyo ay simpleng Holy Trinity lang, pero hindi nyo pala alam, uh, meron niyang mga mutya at dasal po sa loob na mga sikreto. Kaya kung gumawa po si Ka Biboy ng gamit, yan po ay liglig at siksik talaga sa lakas at saka sa sarap. Yan, at ganyan na siya, oh, yan. Pagkatapos, ay hindi yan malalaman na mayroong opera. Kasi uh, iniingatan ko talaga ang paggawa dyan. Kaya yung ating kamay madumi. Kasi nga ngayon ay gumagawa tayo ng gamit, no, madumi talaga. Maraming glue.
Yan, kaya ito ay mapapalabas ako nito, no, siguro mga December ay magpapalabas ako dito ng ano, um, ito po ay mga limang piraso siguro, at sa mga yan ay mga sampo. At gawa po ako ng mga sinturon. Ang paggawa kasi ng gamit ay napakahirap kasi magawa sa totoo. Hindi yan, hindi yan, uh, hindi lang na pinip, uh, binibili lang sa tindahan, balatan at kainin, no? Ito pong ating gamit ay mayroon pong proseso. At alam nyo ba, ang ating gamit, bakit mayroong presyo, no? Mayroong halaga? Kasi ang ating pong gamit ay sobrang lakas talaga yan. Kasi alam nyo ba kung bakit? Uh, for example, sa isang vlogger, bibili kayo, isang mutya lang yan ang makukuha nyo. Ito po talaga ay liglig at siksik sa sarap at saka sa lakas kasi nga, kargado po yan ng mutya. Yan, mayroong mga infinito, bato umo, bulalakaw, infinito, kulog, at yan tamilok, langka. Kaya medyo mayroong uh, presyo kasi nga ang mga mutya niya ay hindi lang po isa. Napakadami at i-kombinasyon pa po ito. Kaya yan ang gamit na yan. Yan po talaga ay malakas, lalo na mga pendant na ito. Yan, mga pendant na yan. Malakas po yan, huwag pong sumulin. Yan. Kahit maliit, huwag sumusmulin. Kasi alam nyo ba kung bakit? Ang mga nakalagay po dito sa loob ay mga ano po, mga sagrado po na mga salita o pure talaga na putian at white god talaga. Yan ang laman. Malakas yan. At madami po yung laman sa loob ng mga dasal. Oh. At ang maganda sa ating gamit, automatic na yan. Hindi mo na yan kailangan buhayin. Automatic na yan buhay. At ang aking pong gamit ay hindi ko po ito pinapabaril, ha. Gumagana ito pag suot ng tao, tandaan nyo. Marami na po itong testamento na nagkuha sa atin. Kaya ang gamit nito ay ingatan sa lahat po ng kumuha sa akin, ingatan, mahalin at pwede nyo pang ipamanayan sa inyong mga anak. Kaya ito, sa interesado, ito po talaga ay malakas. Alam nyo ba kung bakit? Ito po ay napakaliit na bao, Holy Trinity. Pero bakit maliit siya? At ito po ay ginawa pa nating Santo Kristo, no? Yan, ginawa pa natin Santo Kristo. Lalo po siyang lalakas kasi nga ay rosary. Kaya no, sa nagmamahal talaga sa atin, sa nag-share talaga ng ating video, maraming maraming salamat. Paramihan po ng share. Pag nakita ko maraming share ay magpaparapol po tayo libre sa lahat po ng nag-share. Kaya ulit, sa lahat ng kumuha at nagtiwala, maraming maraming salamat talaga, no? Kaya sa interesado, marami tayong pendant na yun yung ginawa kasi nga ito ay pinaghahandaan ko na, no? Kaya yan. Sa kursunada nito, sa hindi pa nga natapos, pwede nyo itong orderin sa akin. Kailangan talaga, for example, mag-order kayo sa akin, kailangan talaga down payment, ha? Kasi nga hindi gagawa si Kabiboy pag wala talagang down payment kasi nga ipapagawa mo at hindi mo yan kunin, ay yun mahirap na, marami akong uh, transaksyon niya noon. Kaya sa nag-down sa akin at sa, sa nagpagawa ay yan talaga ang maganda, no? Kaya kahit maghintay kayo na kaunti sa akin, at least legit kayo na nag-down at ginagawa ko yan. Yan. Kaya sa interesado ng mga ganito pong mga disenyo, napakalakas ito, hindi pa nga natapos, pero kita nyo ay buhay na buhay talaga si Papa Jesus dyan. At si kasi Mama Mary dyan, oh. Yan. Buhay na buhay po ang ukit na yan.
Ito malakas din, no? Yan. At ang likod pa nito ay ox kidlat pa, oh. Sumbalik yan. Okay, God bless us all. Uh, bye-bye. At saka gagawa naman tayo ng mga bagong disenyo ngayon.